Tara, magluto tayo ng lunch. Eto, may dalawa akong hiwa ng isda. Ipiprito ko nga. Dalawa lang pero ang laki naman niya. Para sa aming tatlo na yan. And then pagkaprito ko nga niyan, ay inalis ko yung mantika at doon ako naggisa ng bawang, sibuyas, at saka kamatis at carrots. Yung mga natirang mga isda dun sa kawali is flavorings na din siya. Naglagay din ako ng paminta. And then tinakluban ko, naglagay din ako ng tubig. And then, hinalo-halo ko lang siya. And then, nung hinalo-halo ko siya, tinikman ko siya. Kaya naglagay din ako ng patis. Kasi matabang siya. And then, yung itlog, nilagyan ko ng salt and minix ko. And then, saka ko siya nilagay doon sa ating sabaw. At yan na nga, minix ko. Naglagay din ako ng vetsin, pampaumami. Ayan na. Tapos lagay na natin yung prito nating isda para naman may sabaw at hindi dry yung ating ulam. Thank you for watching. Follow for more videos. Kainan na!